Ayan, good morning. Meron tayong gawa ngayon. Magki-cleaning tayo ng Ertiga. Pull down dashboard. Press lang, pre.
Ayos lang, pre.
Oh, ayan, ayan, ayan. Ayan, kasama ko sa trabaho yan. Siya naman nakaano sa ano, sa aircon. Paring Edwin. Ayan, habang gumagawa ng aircon, yung kumpare natin, gumagawa naman tayo ng transmission. G four Mirage naman. Baba natin yan, transmission. Sheesh.
Para isang gawaan na.
Mm-hmm. Ay, pre?
Palit tayo ng dryer.
Oo.
Lahat ng ano, trabaho na lang.
Para isang ano, isang trabaho, no? Para sure ball.
Eh, hindi, hindi rin magkalas-kalas kabit eh.
Oo, palit na natin.
Ang daming kinakalas eh. Hubad pala lahat yan, no?
Oo. Bara niya yan. Yung baklas. Baklas lahat.
Pag kinuha mo yung gulong sa bahay.
Ito yung Ertiga na nasa vlog natin na sinervisan natin sa Manila. Na tumirik.
Dapat pala, iniwan ko na sa'yo kanina eh.
Hawak natin tong Ertiga na to. Kahit saan tumirik, pinupunta natin. <laughs> Ayan, nabaklas na natin yung evaporator. Ah, nabaklas na pala ng kasama ko. Wala. Ayan o. Oh. Katas-katas ah. Ayan. Ayan. Yung evaporator. Ayan, di ko na na-video. Ah, kinal eh, na linis na tong evaporator natin. Dahil meron kasi akong binababang transmission ng G four Mirage. Ah. Pati yung condenser, ah, pinalitan na rin natin yung pinakang dryer niya. Nilinis din natin yung condenser. Binabalik na lang. Ayan o, oh, kalas lahat oh. Shout out nga pala kay Boss Bert and Ma'am Lisa De Leon. Sila may-ari nito. Suki natin yan. Pagka may problema, tawag yan. Ito yung naservisan nga natin na sa anong lugar. Anong lugar yan, pre? Y- yung sinervisan ko sa'yo, pre?
Sa Manila.
Sa Pedro Gil, no?
Pedro Gil.
Sa Robinson yun, ano, sa taas. O, sa Robinson. Siya rin yung ano, sinervisan ko doon, overheat naman. Doon ko na ginawa yung pan. Pero yung pan, ang tagal na, no? Dalawang taon na.
Two years na mahigit.
O, dalawang taon na mahigit yung pan niya. Surplus lang ang kinabit ko. Original ang kinabit ko sa kanya. Kasi gabi na yun eh. O, dalawang taon na mahigit yung pan na kinabit ko.
Service natin to. Yan, hawak natin to ngayon. Ito, kinakabit na lang sa unahan.
Saan yung filter mo, boss? Pwede pala na kaya.
Natanggal mo, Miko? Oh, okay naman daw. Iwan na lang para palitan. Kabit muna natin yung sa'yo, sir. Ha? Tapos iwan na lang. Pick upin mo na lang dito. Pre, ngiti naman dyan, pre! <laughs> Ayan.
Grabe.
Na, ah, ito yung pinalitan natin. Hmm. Pinakang ano niya lang, filter niya. Pinalitan natin to. Dami rin, oh. Ayan yung sa dual niya, oh. Oh, yung sa likod naman to ng Ertiga. Kasama sa baklas natin yan. Pagka nagka-cleaning tayo, pati yung sa likod, cleaning din. Okay, pre. Ayan na. Baklas din natin sa likod. Para sigurado lahat cleaning. Harap, likod. Pati itong condenser. Yan, cleaning din tayo dyan sa condenser.
Doy, daw si Doy.
Ayan, nagbaba tayong transmission. Ito pala yun. Oh, palit tayo transmission. Eh, bossing din, oh. Bossing. Ito matagal na na problema. <laughs> Yung kay bossing yan. Sobrang tagal na yan kay bossing na problema.
Marami nang sumubok.
Marami na sumubok. Ah, ngayon, tatry natin.
Pangilan kami, boss?
Pero ito, nabakbak ko na yung wiring nito. Eh. Na-check ko na mga wiring nito ni bossing. Yung kanina maputik. Hmm. Aninag na. Kabila. Oh, ayan. Linis na yan. Uh. Dali na. Kabit na yan. Ayan, lagay tayo na lang ano, langis. Karga na yan, pre.
So,
Karga na. Yan, kunti na lang. Balik na rin. Okay na. Pasok tayo sa loob. Pre, doon ka sa loob. <laughs> Lamig na. Lamig na.
Okay na.
Oo. Sa lakas na ng ano, hindi kagaya dati.
Oo.
Ikaw ba naman yung ano, eh, yung wala nang hangin na lalabasan eh, nandun na lang sa loob.
Oo nga, halos wala nang bumubuga eh.
Oo, wala nang bumubuga.
Kaya pagka ayos na.
Pre ah, okay lang? Ayos na, pre. Ah. <laughs> Pangalawa mo na yata ito nun, ano?
Pangalawa na, oo.
Oo, oh, yung una, doon sa ano, rescue.
Yung una, yung rescue.
Doon sa rescue, no?
Oo.
Yung aircon natin, nadali na natin. Kaya kung meron magpapagawa ng aircon dyan, yun, kontakin nyo lang si Master Kalikot.
Suzuki Ertiga twenty nineteen model.
nineteen.
Uh, first time lang malinis ng aircon niya. Dual to, pati likod binaklas natin. Dito sa loob, pati sa harap. Yung condenser baklas din. Lahat. Okay. Maraming maraming salamat sa suporta sa Master Kalikot.